Everything okay? <laughs>
Dito ba, tagsasampu oh.
Alin? Bili ka. Nabili ka?
Maganda pa ito kaysa doon.
Sira na talaga ang tenga ko.
Ano ba ito? 34?
Magkano?
Kasama ang kwintas?
May kwintas pa.
Maganda yun kahit di ka na magkwintas.
Oo nga.
Sa pantalon to eh. Pantalon be.
Kaya kakaptap nga.
So, ang mahal-mahal.
Pantalon yung gusto ko.
Ito, tagi-lima oh. Only lima.
Charot.
Only five.
Ano yan, be?
Tagi-lima.
Asan na si Inday? Ano?
Tagsampu lang, pantalon.
Kanino? Sa'yo?
Hindi eh. Oo, sa akin. Naghanap na ako.
Magpalda na lang.
Palda. Short na lang.
Magkano siya?
10.
10.
Pantalon lang ako pag-uwi.
Ayan, always. Maganda siya.
<laughs> Ito, oh. Panty.
Ha?
Panty.
Ito, be, oh. Pang honeymoon.
Ayaw ko. Nakakasira ng kwan. Ayun, oh. Pula. Nasaan?
O, 10 lang, oh. Uy. 10 lang ito, be.